Hello, magandang gabi pong muli mga katribo. Kumusta po kayo? Ito na naman po, magkwentuhan tayo sandali. Gusto ko lang po kasing mag-react doon sa doon sa sinabi ni Senator Cynthia Villar about a couple of days ago doon sa Senate hearing tungkol sa importations na kung saan kanya pong pinapagalitan yung mga taga-D A. Nasabi po niya, bakit daw panay ang import natin? Bakit daw tayo naunahan ng Vietnam, ng Thailand, ng Indonesia? Bakit daw noong araw, noong araw anya tayo ang sikat? Tayo ang nag-e-export. Tayo yung sobra-sobra ang inaani, ini-export natin. Ngayon anya, tayo na nag-i-import at panay ang import natin. Bakit daw tayo nauunahan? Mga bobo daw ba tayo? Bakit? Mga bobo ba tayo? Sabi po niya. Now, eto po, parang nakakalimutan po yata ni Senator Villar na partly may kinalaman po siya kung bakit panay po ang import natin. Mula sa bigas, asukal, mga rekado, karne, isda, halos lahat ini-import natin. Samantalang, oh, totoo naman po yung sinabi niya na what in the world na ang Pilipinas ay panay ang import samantalang tayo ay isang agricultural country. Isa pa, bakit tayo nag-i-import ng isda? Eh, ang arkipelago tayo. Puro katubigan ang nasa kapaligiran natin. Di nga ba nakapagtataka? Very ironic, contradicting sa kung ano ang Pilipinas. Now, kailan po ba tayo uh, bastante? Salitang Bicol pero Kastila. Bastante, abundant. Abundant sa pagkain, mga isda, bigas, lahat.
Sa totoo lang, tayo po yung nauna. Sa atin po talaga nanggaling yung modernization ng farming. Nung panahon po yun ni Apo Lakay. Di ba yung, yung I R I, yung International Rice Research Institute, dyan sa Los Banos, Laguna. Na yung mga taga Vietnam na yan, Thailand, Indonesia, yung lahat na taga Southeast Asia, na walang alam sa modern technology ng uh, pagsasaka, ay dito po yan nag-aral sa Los Banos. Dito po sila natuto. Kaya po, ayan, ang galing-galing na nila at nag-e-export sila. But ironically, kung saan po sila natuto ng ganyang pagsasaka, dito sa Pilipinas, kabaligtaran po, tayo po kung saan, kung saan sila natuto. Ngayon tayo na po yung nag-i-import mula sa kanila, mula sa natutunan nila dito sa atin. Bakit nangyari yon? Una, di ba pinatalsik si Apo Lakay? Now, yung pumalit kay Apo Lakay, pinabayaan po yung agriculture. Di ba? Mula kay Cory hanggang kay, hanggang, hanggang ngayon. Ngayon na nga lang po, inaayos nung anak ni Apo Lakay yung pagsasaka. Ngayon na lang. Kasi pinabayaan po yan ng mga nakaraang administrasyon, including the, admi- the past administration of Duterte. Panay po ang import. Hindi kaya tayo pinagtatawanan ng mga kapitbahay natin dito sa Southeast Asia? Siguro sinasabi nila, ano nangyari sa Pilipinas? Dati sila yung nag-i-export. Sa kanila tayo bumibili dati. Sa kanila tayo natuto. Tapos ngayon, ganito ang nangyayari. Panay ang import. Di po ba? Ngayon, ang pinapagalitan niya po ni Cynthia Villar doon sa, sa Senate hearing na yon, mga taga-D A, ano daw ba ang ginagawa ng mga taga-D A? Bakit hindi pina-i-improve ang ating pagsasaka? Na kumbaga, saan yun nag-umpisa? Okay, nag-umpisa yon nung, nung nawala nga po sa eksena si Apo Lakay. Pinabayaan yung agrikultura.
Sino ba nagpalayas kasi kay Apo Lakay? Di ba yung mga dilawan? Then, nung pumalit ang dilawan, anong ginawa? Pinabayaan yung agriculture at panay ang import. Kasi bakit? Kasi may kumikita po sa importation. At nitong mga, uh, was it uh, in the past administration or before? Ito pong mismong si Senator Cynthia Villar na ngayon ay nagagalit kung bakit panay ang import at mga bobo daw ba tayo bakit panay ang import? Teka, Madam, Madam Cynthia, baka nakakalimutan nyo, kayo po ang nag-author noong uh, rice tariffication law. Para ano? Para saan yung rice tariffication law? Babaan yung, yung taripa ng mga ng mga importers, mga traders na mga mayayaman na kapwa mo. O, di ba? Tapos, marami sa taga-gobyerno ang kumikita. Isa pa, isa pang uh, dahilan kung bakit tayo naghihirap pagdating sa pagkain, agricultural products, ay dahil po yung mga matatabang lupa, yung mga agricultural lands, ay pinaggagagawang kinonvert into residential. Mga subdivisions na guilty po kayo doon. Isa kayo sa guilty. Ang dami-dami pong mga dati mga magagandang mga agricultural lands, ngayon ay makikita mo puro kabahayan. Kung hindi man kabahayan, subdivisions na puro kalsada at may mangilan-ngilan na mga kabahayan, hindi naman puno kasi puro investment. So, sino may kasalanan? Di ba ikaw? Isa ka sa may kasalanan yan. Mga lupain na pangsakahan, pinaggagagawa ninyo na subdivision. Bakit ka nandyan sa Senado? Negosyante ka, hindi ka naman mambabatas eh, hindi ka naman abogado. Pero bakit ka na, bakit ka pumasok sa pagsesenador? Bakit ka senadora? At ang hinawakan mo na departamento, uh, committee, ay Committee on Agriculture, Fisheries, at saka yung sa D E N R. Bakit? Kasi nga, Para hawak mo. Pag may mga, may mga, kunwari, naghihingi ng mga permits. Kunwari, galit-galitan, di ba? At saka yung mga, alam mo, ikaw, Madam Cynthia Villar, kaya ka pumasok diyan sa Senado para protektahan ang negosyo ninyo na real estate. At hinawakan mo pa Committee on Agriculture. Para nga naman, kapag may gusto kayong bilhin na kalupaan, sino ang kukontra? Eh, ikaw may hawak eh. Kaya yung paggalit-galitan mo dyan, sino niloko mo, madam? Ikaw ang isang may kasalanan dyan. You are partly to blame. Dahil kayo mismo, pinakamalaki kayong real estate company ata sa buong Pilipinas. Buong Pilipinas pinagkuko-convert ninyo sa subdivisions. Tapos, mawawalan tayo ng mga agricultural lands. Kaya tayo nag-i-import. Kaya yung mga galit-galitan niyo, madam, kaplastikan yan. You're a hypocrite. Di ba? Ngayon, last term nyo na. Ngayon, twenty twenty-five, hindi na kayo makakatakbo pa. Kaya ang ipinalit nyo dyan, sinigurado ninyong pamilya kayo na mayroong papalit na tagaloob ng pamilya mo. Yung anak mo, si Mark, di ba? Nandyan na. Nagpang-abot kayo dyan. Kasi para tuloy-tuloy. At after twelve years ng pagiging senador ng anak mo, na hindi na rin na naman siya pwedeng tumakbo, ikaw pwede na. Or other members of your family. Kasi by that time, baka kailangan nyo nang mag-retire. O, may mga anak ka namang iba. Ganun lang po ang ginagawa ninyo. Ginagawa ninyong negosyo at pangproteksyon yang pagiging politiko. Kaya, nagagalit kayo kunwari na bakit tayo nag-i-import? Yun ang gusto nyo eh. Di ba? Yun ang gusto nyo, mag-import. Kaya nga inubos ninyo pinagtatatayuan ng bahay ng mga subdivision na hindi naman puno ng bahay. Yung mga dating magaganda, matataba na kalupaan na agricultural lands.
Wala kayong ibang inisip kundi negosyo nyo. Yung mga pumapasok sa bulsa ninyo. Wala kayong pakialam kung walang makain ang sambayanang Pilipino. Bibili from abroad. Samantalang agricultural land na dati dito nag-aaral, yung mga Asian neighbors natin na ngayon sila na ang pinagkukuhanan natin ng pagkain. Funny. Very funny. How stupid the Filipinos are. Yun siguro ang sinasabi ng mga kapitbahay nating mga Asian countries. Stupid ang mga Pilipino. No. Hindi naman lahat na Pilipino ang nagdesisyon yan. Kayo, mga politiko, stupid Filipino politicians. Nakakahiya ang pinaggagawa ninyo. Di ba? Kaya yung galit-galitan ninyo, come on. Plastic. Di ba mga kababayan? Plastic po yung si Cynthia Villar. At yung pamilya niyan, pumasok sila sa politika, kunwari, gustong maglingkod sa bayan, maglingkod sa sariling bulsa. Yun. Magandang gabi po. And thank you for watching. This is your friend, Sultana de Manila. Peace.